Mainit at maalinsangang panahon ngayon. Ha? Ganito na ba ang asahan sa buong Semana Santa? Kahapon dito, yung heat index dito sa opisina, dito sa Quezon City, Bayan. 42. Nakita ko sa sasakyan. Wow, ang init. Ganon kainit ngayon sa Quezon City. Alamin natin nga ang lagay ng panahon ngayong Holy Week mula kay Veronica Torres na PAGASA. Veronica, magandang umaga.
Magandang umaga din po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay dito sa may Punto Asintado.
Yes, ma'am.
Sa kasalukuyan nga ay easterlies, mainit na hangin galing karagatang Pasipiko. Inaasahan natin makakaapekto ang bahagi ng ating bansa. Dahil nga din dito sa easterlies, inaasahan nga natin yung mainit at maalinsangang panahon sa malaking bahagi ng ating bansa. Although ngayon, maulap na kalangitan, mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat, pagkulog sa may Bicol Region, Northern Samar, Samar, Eastern Samar at Quezon. Sa Metro Manila naman at nalalabing bahagi ng bansa, partly cloudy to cloudy skies, may mga tsansa ng mga localized thunderstorms. Wala tayong nakataas na gale warning, pero ingat sa papalaot sa may northern at eastern section ng bansa dahil magiging katamtaman hanggang sa maalon ang karagatan.
Okay.
Wala naman tayong pressure area or bagyo sa loob or malapit sa ating Philippine Area of Responsibility. Naasahan nga natin yung kung may mga magiging maulan man for tomorrow, possible sa may Bicol region at sa may ibang bahagi sa may silangan ng ating bansa. And then sa mga susunod na araw until March 30, which is Saturday, mainit at malinsangang panahon sa ating buong kapuluan ng ating inaasahan. At yan po muna ang latest mula sa Weather Forecasting Center ng PAGASA, Veronica C. Torres.
Veronica, tama bang umabot sa 42 degrees Celsius ang heat index sa Metro Manila kahapon, particularly dito sa QC, Quezon City?
Tama nga po kayo dyan, umabot kahapon ng 42 degrees Celsius yung heat index o init factor dito sa may Quezon City, 42 din yung naitala sa may Dagupan City, Pangasinan po.
Oh, ganun, no? Oh. Yan ba'y tataas pa sa mga susunod na araw?
Inaasahan po natin for tomorrow or for today at bukas, possible mga 40 to 41 degrees Celsius po yung heat index sa atin po sa Metro Manila.
Okay. So ano na lang panlaban natin dito? Payong.
Opo, kaya kung lalabas, opo,
Payong at saka tubig. No, uminom na maraming baso ng tubig.
tama po kayo dyan.
Yun. Sige, maraming salamat sa inyong oras. PAGASA Weather Specialist Veronica Torres. Thank you, ma'am.
Thank you po.